Yun, good morning. Dito po tayo sa Malolos Cathedral para sa gagawing indakan sa kalye ng Malolos. Buong Bulacan po ito. Lahat ng bayan meron dito. Gaya ng Bocaue, Meycauayan, Marilao. Ito po yung mga ibang sound system na gagamitin dito. Ito. May isang sound system, no? Naka-audio center. Bago audio center ngayon, no? Yung gamit ngayon, no? Tapos meron pa doon sa loob. Sa loob ng Malolos Cathedral. Isa naka-SL saka W box. Apat na SL sa W box. Dahil maulan ngayon, hindi ko ginamit yung pickup. Tulad nito. Ayan, oh, humahamog na. Kawawa to. Basa yan. Pati yung nakatruck doon. Ayan o. Sigurado basa yan. Eh tayo, safe. Close yung sasakyan natin, di mabasa yung speaker, di mabasa yung generator. Kaya naisip natin na ito gamitin. Kasi nakaraang taon gamit natin dito yung pick up. Ngayon, ito gamit natin ngayon. Yung speaker natin. Sa loob. Yung generator nasa loob. Ay, lumalakas na ulan. Babasa na. Tatakip na sila ng ano, speaker. Umuulan na. Tara, silong tayo, mabasa tayo. Kaya nagtatakip na rin sila ng speaker. Oh. Mabasa eh. Kaya mas maganda pa rin yung close. Let's go. Kaya natin sila.